Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Happy birthday, Kuya!
So ayan guys, kinantahan niya muna si Kuya Tyler habang si Kuya ay nasa school pa. Kasi kaninang morning hindi po siya nakakanta kay Kuya dahil tulog pa po siya.
I always like cakes because I always like cakes because you have chocolate and then sprinkles.
Huh?
My rice din.
My?
My rice.
Ah, my rice.
At syempre guys, si Talia ay hindi pa niya pwedeng kainin ang cake ni Kuya dahil dadalhin pa po namin yan sa school. So ayan, habang hinihintay po namin ang aming bisita, ibinuhos ko na ang sauce ng aking crab na in-order po sa Dampa Express ng Tagaytay. Maraming salamat po. At syempre guys, i-flex ko rin po ang aking nilutong chicken afritada at pansit pampahaba ng buhay. Syempre hindi nawawala ang aking paborito na aking in-order naman sa crab and roll. Thank you so much! Ito na nga ang aking pinakahihintay na dumating na po ang aking mga bisita. Kapwa mami ko sa eskwelahan at kamaritisan. Syempre kay Ate Pini, maraming salamat sa always ride. At ito na nga, na-pick up na po nila ang Jollibee. Syempre guys, dahil lunchtime na, sakto po na dumating na po sila at kakain na po kami. At bago nga po kumain at bibida po si Talia at siya na po ang magdadasal bago po kami kumain. So eto na guys, pakinggan nyo.
Lord Jesus, good morning. Amen.
Amen! Yay!
Yan na nga, tuwang-tuwa ang mga mami sa dasal ni Talia. Kahit maiksi lang, basta magpasalamat bago tayo kumain. So eto na guys, kakain na po kami. So ayan, baka nagtataka kayo kung bakit kami kumain na wala naman ang aming birthday celebrant. Dahil guys, ang birthday celebrant ay nasa school pa po siya. Aking mga bisita naman ay aking mga classmate neighbor lamang po. At syempre guys, nagtutulungan po talaga kami kung merong mga birthday ang aming mga anak sa school. At pagkahatid po nila ng baon sa school sa kanilang mga anak ay dumiretso na po dito sa bahay para sabay kaming kumain. Siyempre habang kumakain kami po ay nagchichismisan. So ayan na guys, ang aming pinagchichismisan ang aming mga anak sa school. At syempre guys, dito lang po kami nakakapagkwentuhan. Ito nga, natutuwa ako at nahihiya dahil hinugasan po nila ang kanilang pinagkainan. At yung iba naman ay nagbabalot na para po ipamimigay namin sa mga bata sa eskwelahan para po maging masaya at mabusog ang mga bata at syempre naman matutuwa ang aming birthday celebrant. So ayan na guys, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga mami, classmate mami po na tumulong po talaga sa akin. Lalong-lalo na po kay Ate Pini na always po kami nakaride sa kanyang sasakyan at siya pa po ang aming driver. Maraming maraming salamat din po kay Ate Winnie na talaga namang to the rescue. <laughs> Kay Ate Dory ng aking pinakamabait na classmate neighbor. Maraming maraming salamat. So ito na nga, busy-busy na po kami at nagbabalot na. So ito na nga, dahil yung oras namin guys, kailangan alas dos, nasa school na po kami, ang lakas pa ng ulan. Habang busy-busy kami dito nagbabalot at ako naman ay nagvi-video. So meron ako ditong ipapakita sa inyo guys. Aba, ang aming driver naghuhugas pa ng aming pinagkakainan. <laughs> So thank you so much Ate Pine. Ayan. So eto na nga, malapit na kaming matapos. Gusto ko lang pong magpasalamat sa lahat ng bumati po kay Tyler ng happy happy birthday. So thank you so much po sa inyong lahat. So guys, ito po ay mamimigay rin po ako sa comment section na mabibigyan natin ng mga bata para po makatanggap ng Mix Match Jollibee. Nagtaka po kayo bakit iba yung plastic ng iba? Kasi po kinulang po kami guys ng plastic ng Jollibee. So ayan, buti mayroon akong mga plastic na na-order. So ayan na nga, nilagay na po nila yung sobra. At syempre guys, si Talia eto, happy happy naman. At sana guys, tumigil na po ang ulan dahil napakalakas po talaga ng ulan. Kami po ay aarangkada na naman going to school after po nito. So ayan na nga, malapit nang matapos ang aming ginagawa. Aba syempre guys, gusto kong magpasalamat ulit sa inyong lahat. Katapos namin kumain at nagbalot ng pagkain para sa mga bata, ang lakas ng ulan guys, hindi pa rin tumigil pero hindi kami pwedeng hindi darating sa eskwelahan. Naghihintay na po sa amin ang mga bata at ang ating birthday celebrant. So ito na nga si Talia guys, isinakay na namin dito kay Ate Pini. Maraming salamat. Syempre guys, ito na ang aking mga mami. Ang grabe naman talaga ang kanilang effort. So maraming maraming salamat. Umulan, tuloy pa rin. Sobrang salamat po kay Ate Pini dahil yung sasakyan niya ay nagagamit po <laughs> talaga namin. So thank you so much talaga, grabe. Sobrang tuwang-tuwa talaga ako dahil nandyan po kayo. Syempre, hindi ko to magagawa kung wala kayo na tumulong sa akin. Kaya talagang thank you, thank you, thank you.
Eto, sa sobrang pagmamadali namin kanina, nakalimutan ko po yung cake. Kaya eto guys, binabaybay ko yung daan at napakalakas ng ulan. Binalikan ko sa bahay.
Binalikan ko. Grabe. Sana huwag nang mabasa. Sana huwag na masyadong malakas yung ulan. Ayun na yung cake, oh.
At eto na nga, dumating na po ako sa eskwelahan at papasok na po kami sa room ni Kuya. So ay maraming salamat ulit mga mami. At eto na nga, pagpasok namin sa room, naghihintay na po ang mga bata. At syempre ang bungad guys, ito po ang ating birthday celebrant. At kinakanta na rin po siya ng kanyang mga classmate ng happy happy birthday. And thank you so much din po kay Teacher Cha. Ayan, so pinagsisindi po si Tyler ng kanyang candle at magwi-wish na po ang ating birthday celebrant. Ganyan ba talaga kuya pag nagbo-blow ng candle? <laughs> So eto na nga guys, mag-picture-picture muna sila.
La.
Tuwang-tuwa po ang ating birthday celebrant. Nakatanggap po siya ng regalo. So thank you so much kay Queen Ray and kay Lorraine. So eto na nga, mamimigay na po si Tyler ng Jollibee Mix Match sa kanyang mga classmates. So ayun, magmimerienda po muna sila. Sabi ni Kuya Tyler, kahit wala daw siyang maraming balon, basta po makakapag-birthday lang po siya sa kanyang room kasama ang kanyang mga classmate at magbibigay po siya ng pangmerienda. Hanggang dito na lang guys ang aking video at maraming salamat po sa mga nag-comment, nag-share at syempre lahat ng mga bumati. Again, happy happy birthday Tyler!